Yun. Ah, ito meron.
Nagkatubig. Nilagyan mo? Ha?
Barado. Ha?
Nilagyan mo?
Ayan. Barado yung kanyang ano. Lagyan natin ang. So, ayun guys, yung malinis na. So, ayun guys, nakikita niyo yung washing na to. Naglilinis siya ng damit. Ngayon, siya naman ang lilinisin ko. Dahil parang nagrereklamo na siya eh. Ano? 7 years na siya, hindi nalilinis mula nung binili. So ngayon, lilinisin ko siya. Pero hindi ko pa alam kung paano. DIY lang, bahala na. <laughs> Sana hindi masira. Okay? Hanap tayo dito ng gamit. Ano ba yung ano nito? Philips Pro. Ito yung bago gawin guys. Tinatanggal muna to. Ayan o. Tanggal eh. Tayo madali. Ito. Tapos, ganito pala ang itsura nito. Meron siyang guide. Siyempre, yun. Dali. 1-0. Tapos, Philips. Yun. Tagal na yata. Hindi pa.
May clip dito. Saka dito. Ngayon, paano kaya tatanggalin ta? Dumi oh. Grabe. Dumi. Meron pa dito guys, tornilyo. Gis. 1, 2, 3, 4. Apat. Yun.
Ano?
Pawis na.
Sobrang dumi.
Yes.
Yucks. Naku, yung towel mo.
Yan ang maganda. Ngayon, kailangan ng ano, kanyang susi. Parang dumi-dumi lang guys. Bunot.
Yucks! Grabe, napakadumi. Oh.
Tingnan mo yung tsura. Tingnan mo.
Yucks!
O, diba? Ano yan?
7 years na.
Linisin lang natin ito ngayon.
Yan, natatanggal din.
Ha? Sa loob ng tubig.
Paano nagkatubig?
Ah, ito meron.
Nilagyan mo? Ha?
Burado. Ha?
Nilagyan mo?
Oh. Burado yung kanyang ano. Lagyan natin ng hose. Barado yung labas nila.
Ay, mababasa na yung tools mo.
Hindi nga ano.
Ay, baka pag ano lang, nakabukas. Ito sa ano.
Eh, sino na to?
Oo, dati pa.
Saan dito ang brake?
Pag pinindot mo to. Iba, pag pinindot mo to. Tapos ito ang panlipat.
Ah.
Panlipat dito.
Ah, oo nga.
Dito sa ika-9.
Sira na pala yung takip. Kala ko nabasag ko.
Ay, dati na yan.
Meron ka dyan pagkuskus na ano? Ang talim. Patay.
Yung ano.
Ito yung hose.
Ba't na 69?
Tatanggalin ko lang yata ang ano, saksak. Ano ayos ito? Ano kaya? Tumakbo pa yan. <laughs>
Bahala na si Batman. Sana umabot pa ulit ng 7 years.
Tapos lilinisin ulit natin.
Sakay.
Ang galing talaga ni Papa eh. Hindi ka naisip ko yung mga ganyan ano. Kung sa akin yan, lilimasan ko yan, Han. <laughs> Mano-mano. Galing talaga ni Papa Bin.
Ay, baliktad naman. Nanghangan na sana eh.
Nakakanga na sana ako. <laughs> Baliktad naman ang hose. <laughs> Ayun, ang ano, ang labas.
Close.
Ayan.
Close the open.
Sira?
Hindi, nilinis lang.
Nililinis.
Ay, linis.
Napakadumi.
Ah.
Yung mga ilalim na pati ito, ang paligid. Na kailangan pang brushin yan.
Ah.
Itong mga ganito. Putik-putik na. Tingnan mo ito. Kailangan ito maano yan, oh.
Ah, kailangan matanggal yan.
<coughs> Sama na sa video. Ngayon guys, oh, kapitbahay namin.
Naka-live yan?
<laughs> Hindi.
Ano yan? Maraming followers sa TikTok.
Eh, ano sa ano? Oh, magaling yan sumayaw, oh. <laughs> Panoorin niyo. <laughs>
Galing sa bayaw,
Kaya pabigla eh.
Kaya ano na naman sa... Yan, napakadumi, oh, grabe. Yan, tatanggalin pa yan. Kukusutin. Tsaka ito, oh, na, ano na, malinis na.
Ay, ito lang talaga pinakalaman yan. Pag na, ayan lang.
Kaya kukunti.
Ah.
Ano, 16 pieces lang yata ito.
Yan ang bayad.
16. Pag mga ganito natin, mga t-shirt.
Parang bago na ulit na. Mamaya, pag natapos.
Ang ano kaya? Tatakbo kaya? <laughs>
<laughs> Yun lang. Ayun mga magpapagawa dyan ha.
Sabihin mo yung mga dali, yung mga magpapagawa.
Hindi.
<laughs>
Basta, hindi ko sagot pag hindi mo na. <laughs> Ah.
Napakadami.
Wala na.
Ano na ulit? Ano yan?
Ano? Tuloy na oras, natanggal.
Yung hose.
Para makashoot dito. Yun. Yun, ito. Nakakashoot na kahit hindi nakatingin.
Paano? Okay na yan?
Nakakashoot na ano ha, kahit hindi nakatingin. Yan pa kayo nakatingin.
<laughs>
Nakashoot na kahit madilim, di ba? Sa patay ako, kita-kita.
Mahirap. Buti naalala ko. Buti nakita ko, hindi na kami.
Ay, oo. Ay, shoot na.
Hindi ko nakita yan. May tubig ka ng tubig. Walang tubig. <laughs> Okay. So, ayun guys, yo, malinis na. Tapos yung mga dito, eh, punas-punas lang.
Ayan, ayan.
Kasi may mga wires siya. Delikado. Hindi natin alam yan mga yan. Tapos yung dito, dukutin na lang natin, punas-punas. May mga wires sa ilalim, baka ito nga lalo magka-problema. <laughs> Dukot lang yan, mga ano lang naman eh. Yan, tapos ito na lang. Ito naman, nililinis niya na. Oh.
Daming dumi sa butas, oh.
Okay, ito naman. Okay. Linis na sa loob naman.
Naman. Ano yan, Han? Nagkalawang?
Yan lang ang ano dito. Disadvantage. Nakakalawang itong ano. Ito lang hindi maganda rito. Dapat stainless na rin nilagay dito.
Okay na?
Ayos na, ayos na.
Ilalagay na?
Ano naman, ito? Malinis na.
Pwede na yan. Ilalagay mo na rin? Ito pa pala eh.
Ito, tapos na.
Banlaw na lang yan, Han. Kakabit na?
Oo. Ngayon guys, oras na ng pagbabalik ng mga tinanggal.
Payungan kita.
Ha?
Payungan kita.
Sana maibalik ko ng tama. Ayan, nakatapat dun sa butas na yun. Ayan. Para pag lagay ng mga tornilyo, nilinis na ng mga tornilyo. Malinis ka ba? Malinis.
Oo, malinis.
Ito yung huli natin binaklas eh. Ang ginamit natin dito kanina guys ay Gis. Dapat lagi pa X. Dapat mahigpit to kasi umiikot eh.
Higpitan mo, Han, ha? Ano eh.
Bukas.
Ito mamaya.
Walang pasok bukas ah.
Wala, nag-ano na?
Oo, hanggang 30.
Si Mayor?
Wow.
Ay, may 30? Ah, ngayong Martes lang. 30 ang Martes eh.
Oo, Monday. And Monday, Tuesday.
Bakit walang pasok?
29, 30.
Ah, hindi module?
No, June.
Ah, module.
<clears throat> Tapos, to.
Hindi ko pa nakita eh sa ano. Ayan.
Alis na siya. Dapat ito ay naka-kwadrado. Kwadrado yung kanyang ano, dapat pasok.
Oo.
Baka magtaka kayo at hindi mapasok-pasok.
Kasi dapat kwadrado.
Dapat nakatapat yung kanyang kwadrado. Yan.
Tapos ng ating tornilyo.
Tornilyo.
Paano kaya mga exam-exam na Ano
Oo nga. Sinasal nga magsasama pa eh. Hindi na dapat ngayong week na to.
Kami tapos na kami sa ano, first, pero second, ito, third. Ba't hindi pa kayo nag-first?
Dapat, ewan ko kung ano.
Ba, hindi pa nag-first
Second, baka second na ngayong ano, dapat ngayong week na to.
No.
Baka wala nang ganun ano ka. Diretso ng fourth periodical na ano.
Eh kami sila Ashi na nag-periodical.
<laughs> Yung fourth?
Oo, hanggang third lang sila. Summative first, second, third. Ganun sa akin nga eh, grade 3.
Hindi. Ah, ay pag fourth wala na. Pag fourth.
Wala nang
Tapos, ano pa nga ba? Yung takip niyan.
Yan. Hindi ba yung butas-butas? Yan. Saan ba yan?
Buksan natin ito. Kalimutan eh. Ito guys, baka makalimutan nyo to. Ay, tapon nyo <laughs> habang nagagawa. Takip ito, takip. Takip dito sa babaw.
Dito, dito, dito. Sa ibabaw.
Ito yung
Wala na siyang tornilyo.
wala na.
Ah, ano lang siya. Para ipapasok dun sa ano. Ah.
Next. Ito na. Ito naman may clip dito. Dapat nakatapat dito sa tornilyo, sa butas eh. Para pag ng tornilyo. Pero may clip din yan eh. Ano? Kabilaan. Tapos nakatapat ito dito. Saka natin eh, tornilyo. Ang tornilyo niyan ay siyempre yung walang kalawang.
Ano, ayusin mo. Baka mamaya, ha? Nag-washing ako. <laughs> Tanggalan ng tornilyo.
Ikaw mag-ayos. Kasi wala ako eh. Tapos, next. Wala na ako nakalimutan. Balik na natin ito. Wala. Siguraduhin muna natin na nakapasok ito. Tapos dito.
Baka mamaya, naglalaba ako. Kalat-kalat yung tubig. Para saan naman han yun?
Yung,
Yung parang, yan. Ah.
ano gusto mo? Ano?
Pati, pakita.
Yun, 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 yun. Saan yan? Yan.
Patibay yan eh. Kita ba? Kita mo, linis mo.
Ayan na. Oh. Ang ganda na. Para ng bago. <laughs>
Ano natin yung mga dito. Dito. Ito. Sige sa gilid para malusot.
Ah, dun sa side.
Tapos balik natin ang mga tank. Ito wala, maski wala na ito. Malulutong na eh. Tapos siyempre, baka makalimutan to guys.
Water. Ano, spray mo din yung hose. Ayan, oh. Ito, dirty. Oh, yun, yung ano ng hose.
Yun.
Yan, yung linya.
Okay. Tapos na.
Hagurin mo lang.
Tapos na, malinis na.
Ilalagay na?
Yan naman, loob, malinis na. Sabi na.
Pwede na yan.
Yan, takip, tapos na.
Ilalagay mo na rin? Ito pa pa yan pa pala eh.
Ito, tapos na ta.
Banlaw na lang yan, Han.
Ano na yan? Ito na lang.
Ay, dapat pala ako na naglinis yan. Hindi ko nakita.
Ayan. Saan na tayo? Saan? Yun doon.
Kakabit na?
Okay, final. Ito, dito to nakalagay. Yung may hawakan sa taas. Yes. Linis na guys. So,
Okay na?
okay, the moment of truth. <laughs> Sabon. Tinunaw niya muna sabon. Sige nga, kung andar.
Oh.
<laughs> Ba't ano yan?
Ano ha?
<laughs> Ang daming payong doon eh.
Ano na natin ha?
Ba't hindi mo pa isasara? Muna.
Hindi, pinipindot ko muna. Ah.
Nakaw na. Nag-on siya.
Ah, nag-water na oh. Tumatakbo.
Ayun guys. Gumagana na siya. Oh. Oh. Tahimik na. <laughs> Hindi, dati naman siya gumagana. Nisip ko lang baka may nagalaw ako, hindi gumana.
Sabi mo maingay. Maingay dati.
Maingay dati, ngayon ayun, tahimik na, hindi na marinig. Oh. Ano, ang ilaw niya, hindi siya irog. Gumagalaw sa video, asa, oh, ba't kaya? 70 na. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching.